Shout out everyone. Magandang araw. Ayan. Uy, dago. Pagkagising sa umaga. Kuha na, prepared na ng mga labahin, mga guys. As, paglabas ko ay ang dami ko pang walisin. Kaya bago maglaba, magwalis-walis muna tayo, mga guys. So, for the go. So, itong aming asyenda. Aming asyenda. Asyenda kunuhay, guys. Alam mo guys, dito sa lugar ko, so stress free ako dito, guys. Liban sa maliwalas na sa pagkagising sa umaga, mayroon na pa kunting-kunting walis-walis sa labas, mga guys. At itong aking kapaligiran ay puno ng kadahunan, mga dahon. At stress free ako dito, mga guys, kasi wala akong katsikahan. Kumbaga, nakapokus ako ngayon sa aking mga ginagawa. Ayan, walang kamaritisan. May mga kamaritisan pero hindi naman ako talaga maano sa pagkikipagmarites, guys, dahil pinapriority ko talaga, guys, yung aking trabaho, no? Kasi ay nako guys, for the go, kahit malalaki na itong mga junakis ko ay asa sa nanay. Ayan na, diba? Apat na basket, mga guys, yung aking labahan. 3 linggo. 3 linggo ito, guys. O 2 linggo. Basta ganun. 3 linggo itong aking mga bata. Kung hindi lang nagsabi na, "Ma, wala na akong susuotin na ganito, ganyan, ganyan." Ay, saka naman ako kumilos kasi nga, kabisi-busy ko, guys, sa pagbasahan. Kaya sabi ko ngayong araw na to ay bigyan ko ng panahon para maglaba. So, bago maglaba, linisin ko muna itong kapaligiran. So, ayan na, arat na. Ay, nako guys, pinagsasabay-sabay talaga ba sa pagtatrabaho, paglalaba, ang pakikipag-engage. So, engage din pag may time, bago magsalang, engage muna. Mga guys, hindi makalimutan yung ating buhay reels. So, bago naman yan guys, may nakita kayo mga bitbit ko, no? Ang galing ng aking suki guys, ay nakasigaw pa sa akin na gulay. So, di bumili na naman ako ng gulay for the go, mga guys. So, ayan, di ba? Nako guys. Sobrang pagod sa dami ng labahan, no? So, ayan. Ay nako guys, kaya pagka naglalaba ako, ayoko yung mga nakapantalon, nakabistida, naka kung ano-ano man. Gusto ko naka-short. Kasi kapag ka naglalaba ka na parang ang haba ng ano, parang nako, ang init, parang sagabal sa aking mga ginagawa ba. Kaya naka-short. So, di ba? For the go, mga guys, naabutan ako ni Mister galing sa pagtrabaho. Galing sa trabaho niya. Galing na Masada. Nag-move it siya, Grab. Tapos ngayon, naabutan ako niya na, ay nako, talaga naman ang aking ano, sobrang pagod na ang misis. Kaya tulungan na lang niya ba?
Tulong-tulong tayo para madali. So, napadali ang aking ano, pero pagkatapos talaga dito guys, na grabe ang aking labahan na kahit ako'y tinulungan talagang sobrang tired ba? Tired ko no. Pagod ba? Grabe ang pagod talaga mga guys. Kaya ayoko naman kasi yung trabaho ko na putol-putol. Gusto ko yung tuloy-tuloy. Kaya pagdating ni mister, ay nako, sobrang bait itong aking asawa mga guys. Wala ang problema dito. Kay tulong talaga siya sa mula sapul pa hanggang ngayon ay hindi pwede niya akong pababayaan na magpagod-pagod. Kasi sinadya ko na nga na wala siya dito pagka naglalaba ako, nagtatrabaho ako kay para rin mabawasan din yung pagod. Eh kaso nga naabutan ako. Niya na ang daming labahin. Ayan mga guys, for the go, ang daming labahin ng Mudra. So thank you for watching everyone. Salamat sa suporta mga guys na mayroon pa yung isang drum na hindi nasampay. So thank you. Bye-bye. God bless.